Hi guys. Hi guys, good morning. Unsa man? Kadulong karon, love? Mag mag-unsa ta mag?
Yeah.
Maghigda. Okay, let's go na. Let's sleep na. Kay maghigda sa si mami na kay labad niya akong ulo na ko. Pwede mag mag-rest sa si mama? Pwede mag-rest sa si mama? Please? Please. Rest sa si mama ha?
Ayaw.
Ano ayaw man?
Rest.
Rest ako, please.
Ayaw.
Anong ayaw man? Sige na, rest sa mama kay eh, head mama na ko. Sakit ako ulo. Sakit head mama.
Please.
Hindi, please. Rest sa si mama ha.
Okay.
Okay, ikisa ang head ni mama be. Ay, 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 ay. Ikisa ang head mama. Love you.
Bye.
Love you.
Love you.
Ama ka, gugo ka na to?
Oh.
Oh, napang slipper na yun ha.
Mm.
Love you. Bye-bye.
Bye-bye.